Tumingin sa iyong mata, may anghel na makikita. Kung pwede lang sumabay sa'yo, matagal ko nang ginawa. Sa tuwing ika'y nalulungkot, tumingin ka sa langit. Masdan mong bitwin, nagniningning, may ibig tong sabihin. Ngayon alam mo na na ikaw talaga ang buhay ko. Huwag mo lang akong ipahiya sa harap ng magulang mo. Sinaktan mo ako, pinaasa mo lang ako, iniwan mong nag-iisa. O aking mahal, nasaan ka na? Mahal pa rin kita. Kahit na may mahal ka ng iba, ako'y sa'yo at ika'y sa kanya. Mahal pa rin kita magpakailanman. Sa tuwing ika'y masaya, sige tumawa ka. Ilakas mo pa, isigaw mo pa na mahal mo ko talaga. Sa tuwing ika'y nalulungkot, tumingin ka sa langit. Masdan mong bitwin, nagniningning, may ibig tong sabihin. Ngayon alam mo na na ikaw talaga ang buhay ko. Huwag mo lang akong ipahiya sa harap ng magulang mo. Sinaktan mo ako, pinaasa mo lang ako, iniwan mong nag-iisa. O aking mahal, nasaan ka na? Mahal pa rin kita. Kahit na may mahal ka ng iba, ako'y sa'yo at ika'y sa kanya. Mahal pa rin kita magpakailanman. Ikaw ang nagbigay, ang anghel sa aking dasal. Sa'yo ko lang natagpuan ang pag-ibig. Ikaw ang buhay ko, buhay ko iaalay sa'yo. Ako'y sa'yo at ika'y sa kanya. Mahal pa rin kita magpakailanman. Sinaktan mo ako, pinaasa mo lang ako, iniwan mong nag-iisa. O aking mahal, nasaan ka na? Mahal pa rin kita.
kahit na may mahal ka ng iba. Ako'y sa'yo at ika'y sa kanya, mahal pa rin kita magpakailanman. Like a Rose Tagalog version by Boszie Rica.